Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, bago tayo dumako doon sa ating topic for today, mag-update muna tayo sa ating mga alaga at mahigit one week din tayong di nakapag-upload dahil busy sa trabaho. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga kaganapan at mga pagbabago dito sa aming backyard. So samahan niyo ako mga kaibigan para makakuha kayo ng mga simpleng idea na applicable sa mga katulad nating small backyard breeders na makakatulong para mapalago ninyo ang inyong mga alaga. So tara mga kaibigan, samahan niyo ako. Dito nga pala sa ating mga pabo mga kaibigan, ayan yung ating dalawang inahin at ito yung ating barako. So dito mga kaibigan, ayan medyo marami-rami na yung itlog. May lima na dyan na naipon at nilalagay ko lang yan dyan, hindi pa rin natututo yung ating mga inahin kasi nga mga beginner ito ng mga breeders. So sa mga susunod na batch siguro, matututunan na nilang umitlog dyan. Yun ang mahirap kasi kapag nagsisimula pa lang mag-breed yung ating mga alaga, doon pa lang sila natututo na mangitlog ng tama sa tamang lugar at maglimlim. Sa mga susunod na vlogs mga kaibigan, sana maglimlim na tong ating mga inahin na pabo para maparami na natin at makapag-produce tayo at may share din natin yung ating mga palahi. So sa ngayon medyo pinag-aaralan ko pa yung mga dapat kong gawin para maging maayos yung pagbibreed natin. Andito naman tayo sa ating mga Muscovy ducks mga kaibigan, o sa ating mga pato at yung ating gansa. So may good news tayo dahil nagsisipag-itlogan na yung ating mga inahin. So doon sa apat, yung isa naglilimlim, tapos dito sa tatlo na naiwan, may dalawa nang nagne-nesting mga kaibigan at medyo marami-rami na rin yung naiitlog nila. So sa ganitong sitwasyon mga kaibigan, makikita natin na nagbe-breed ng maayos yung ating mga alaga. Ito yung kanilang unang pangitlogan mga kaibigan doon sa isa nating inahin. Nung nakaraan, nasa tatlo o apat lang yung itlog dito. Ngayon, ayan, dumoble na. At nagsisimula na rin siyang maglagas ng mga puting balahibo. Indikasyon niyan na papalapit na siyang maglimlim. So sana magtuloy-tuloy yung magandang pag-itlog ng isang inahin natin dito para maparami natin at mayroon tayong mga pangbentang mga pato sa mga susunod na panahon. Ito mga kaibigan, kung mapapansin nyo, kakaiba yung hukay ng ating lupa dito. Ibig sabihin niyan, may isa pang hindi umiitlog at dito niya balak umitlog mga kaibigan. Ayan, medyo palalim yung hukay at mahalata naman natin na pagpupugaran ito ng isa nating inahin. At ito yung isang butas mga kaibigan.
Ayan, kung mapapansin nyo, apat na yung itlog dyan. Nung nakaraan, dalawa lang yan. So dumoble na rin. So doon sa tatlo nating inahin, dalawa lang doon yung umiitlog. At doon nga sa pinakita kong butas, posible na may isa pang umitlog doon. Siya yung huling nagbi-breed. Tapos ito yung naglilimlim natin mga kaibigan. So ikakandling ko yan para ma-check natin kung may similya lahat. Mas maganda magkandling tuwing gabi mga kaibigan. Ayan, aggressive na yung inahin. Ibig sabihin yan, malapit nang mamisa yan. So binlog ko to ng mga first week ng March. So possible second week o first week ng April ang pinakamaaga na mag-hatch yung mga nililimliman niya. So may papakita ko sa inyo kapag may mga sisiw na tayo ng pato. Ito na pala yung mga sisiw natin mga kaibigan. Bale nag-hatch sila ng March fourteen. So fifteen days na nila ngayon at malapit na silang mag one month. So tumutubo na rin yung kanilang mga balahibo at kumpleto pa rin sila, walo pa rin. So ginender ko sila mga kaibigan, dalawa lang yung babae, anim na lalaki. At mas maganda yun para meron tayong mga pangkatay o pipili tayo ng pinakamaganda para pwede natin pang breed sa mga susunod na breeding season. So maganda yung laki ng ating mga sisiw dahil nga kasama nila yung inahin natin, nakakalaki sila ng maayos, hindi sila nilalamig sa gabi at naalagaan sila at natuturuan na uminom at kumain ng tama. So bago sila mag one month mga kaibigan, makapal na yung balahibo nila at pwede silang iwalay dyan sa ating inahin. Sa ganung paraan, maibibreed ulit natin yung inahin natin at makakapag-produce ulit ng sisiw. So ipapakita ko sa inyo sa mga next vlog kung paano natin maiwawalay ang mga sisiw at paano ulit natin maibibreed ng mabilis yung ating inahing manok. So abangan nyo yun mga kaibigan para makakuha kayo ng idea. Ayan, dahil mainit ang panahon mga kaibigan, merong mga makopa dito na nalalaglag. Ayan yung mga hinog. Ayan, ang dami kasing bunga. So hindi naman namin kinakain yan. So tamang-tama yan mga kaibigan, ipapakain natin sa ating mga alaga. Pupulutin ko yung mga nalaglag at ibibigay natin doon sa ating mga pabo, pato, at ititesting din natin kung kakainin ng ating mga alagang manok. So mamumulot muna ako mga kaibigan. Itong makopa mga kaibigan, parang pakwan din ito. So mataas yung water content niya. Maganda to sa ating mga alaga, at the same time mabubusog sila dito at mapapawi yung uhaw nila. So maganda rin to kahit di tayo magbigay ng tubig sa tanghali, basta kakainin nila to. So sasanayin natin silang kumain nito para ngayong summer, ito yung pinaka snack nila. Ipapakain natin to in between meals. Kagaya ngayon, tanghali, doon natin ibibigay para hindi rin sila magutom, at the same time makakuha sila ng water source. Ayan mga kaibigan, nandito tayo sa ating mga pato. Ayan sila. Testing natin kung kakainin nila itong makopa.
Ayan, nakakagat na nila. Yan ang kinaganda sa mga pato mga kaibigan. Walang pinipili yan. Basta makakain nila, sigurado talagang kakainin nila yan. Ayan, halos maubos na nila yung isang piraso mga kaibigan. Malambot lang kasi yan, kaya kayang-kaya nila talagang ubusin. So pupuntahan ko muna yung mga pabo mga kaibigan. Ayan, nilagyan ko na rin dito sa ating mga pabo. Ayan, tignan natin kung tutukain nila. Yung mga pabo kasi natin, curious talaga yan mga kaibigan sa una. Kagaya yung pagpapakain natin ng superworm, hindi kaagad nila tinutuka. So hayaan muna natin dyan, observe ko na lang mamaya. Ayan, dito naman tayo sa ating mga native chicken mga kaibigan. Tignan natin kung kakainin nila. Medyo takot silang lapitan. Ayan. Pag sinimulan ng nanay yan, lalapit na yung mga sisiw niya. Yan yung medyo takot din sila. Gumagalaw kasi umiikot. Yan ang kinaganda mga kaibigan kapag may inahin dyan. Talagang siya ang unang kakain at ituturo niya sa mga sisiw kung paano kainin yung prutas. Dito pala mga kaibigan, pagdating sa pag-aalaga ng ating mga manok, beginner man kayo o mga veterano na, may mga bagay na dapat nating tandaan at hindi na dapat natin binabaliwala. Kasi yung mga simpleng bagay na yon, ayun yung mga nagiging dahilan minsan kung bakit nagkakaaberya o namamatay yung ating mga alaga. So itong pag-uusapan natin mga kaibigan, kadalasan ito yung nakakaligtaan. Kahit na nag-i-invest sa magandang kulungan, sa magandang pakain at sa magandang vitamins, kapag nakaligtaan nyo talaga ito, minsan dito talaga nagkakaproblema. So explain ko sa inyo base sa aking experience at base sa ginagawa ko dito sa aming backyard. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, dito sa ating mga alaga, ayan, walang feeder at walang waterer na nandyan sa loob ng kulungan. Nilalagay lang namin yan kapag papakainin na namin sila. Kasi nga itong mga alaga natin dito, mga month olds na. So two months old up na yung mga yan. Hindi na sila ad libitum feeding. Yung unlimited, yung kailangan simula umaga hanggang hapon, may laman yung mga pakainan nila. So two times a day lang tayo magbigay ng pagkain, morning at afternoon. Sa ganung paraan kasi mga kaibigan, naiiwasan natin na nakocontaminate yung kanilang mga waterer at feeders. So kagaya yung ganyang kalalaki, malakas na dumumi yan mga kaibigan o umipot. So hindi maiwasan na maiputan nila yung kanilang inumin at yung kanilang kainan. Doon nila nakukuha kadalasan yung mga sakit, yung mga viruses at yung mga bakterya na nagkukos ng kanilang pagkakasakit.
Gaya ng sabi ko doon sa mga previous vlogs, meron tayong mga kaibigan na nagtatanong at nagtataka bakit daw nagkakaroon ng sakit yung kanilang mga alaga kahit na nakakulong naman. So maliban doon sa airborne ng mga viruses, doon din na nakukuha yon sa maduming kainan at maduming inuminan. So once na na-contaminate na yung kanilang mga inumin at pagkain, yung may sakit na isang manok, maaari niyang maipasa dahil nga doon sa mga droppings na napupunta sa mga pumapasok sa kanilang katawan. So regular din namin nililinis yung kanilang mga feeder at waterer. So regular din namin nililinisan yung mga feeder nila. Ayan, kung mapapansin nyo, malinis at walang dumi. Ito yung mga waterer mga kaibigan. So pag naubos na nila doon sa kanilang mga kulungan, binababaran ko na yan para mamaya, ayan, sasabunin natin tapos babanlawan. So kung makikita nyo naman, ayan, malinis kahit hindi pa nahugasan at walang lumot. Yun yung isa sa mga iniiwasan namin, yung mangitim at maglumot yung kanilang mga inuman, ng kanilang mga waterer. Dahil gaya ng sabi ko kanina, posibleng doon sila makakuha ng mga sakit na hindi natin inaasahan. So ito lang yung ginagawa ko mga kaibigan, kaya napapanatili kong healthy yung ating mga alaga, yung paglilinis at biosecurity. Lagi niyong tatandaan mga kaibigan, kahit nakakulong pa yung inyong mga alaga at hindi sila na-expose sa mga may sakit na manok o kung ano pa man sa mga paligid. Gaya ng sabi ko kanina, yung mga airborne na mga viruses ang posibleng kumapit sa kanila. Pero kung ginagawa natin to, yung paglilinis ng regular, yan, pagtatanggal ng mga dumi sa ilalim ng mga kulungan at sa loob, malaki yung factor nito na makakaiwas sila sa sakit. At alam nyo rin ba mga kaibigan na yung mga makakapal na dumi ay doon tumitira yung mga kuto. So kahit na lagi kayong nagpapaligo, regular ang pagpapaligo nyo sa inyong mga alaga, bumabalik pa rin yung kuto sa kanila. Isa yon sa dahilan. Dahil lilipat lang yan once na natanggal sila doon sa katawan ng mga manok, pero makapal pa rin yung dumi sa ilalim o sa kanilang kulungan, may lilipatan silang panibago. So paulit-ulit lang yung cycle na yon mga kaibigan. Kaya isa rin ito sa mga susi para matanggal natin yung mga hanip sa ating mga alaga, lalong-lalo na dito sa ating area. Kasi magsisilbi din itong protection natin para safe tayo na paikot-ikot dito kasi napakakati ng kagat ng kuto ng manok mga kaibigan. Nagpapantal yan lalo sa bata. Para safe tayong lahat, isa ito sa number one na kailangan natin gawin, yung biosecurity. So tatapusin ko na muna ito mga kaibigan.
At ito yung ating pag-disinfect. Ipapakita ko na sa inyo yung finished product. Ayan mga kaibigan, tapos na maglinis. So may pasaway tayong pato nakalabas. Ayan, kung mapapansin nyo yung ilalim, ayan, napakalinis na niyan. So mas maganda rin mga kaibigan yung beddings, buhangin, para pag nalaglag yung kanilang mga droppings ay tuyo. Hindi siya mag-i-stay na basa. So sa ganun paraan din mga kaibigan, maiwasan natin na bumaho sila. So nakadepende yan kung gaano karami yung inyong mga alaga, yung paglilinis ninyo at pagdi-disinfect. So dahil ito kukunti pa lamang sila, yung two times a week goods na yun mga kaibigan. So pagtapos nating linisan, ito yung ating pag-disinfect. Tubig lang yan na may Zonrox mga kaibigan. Huwag nyo lang direktang i-spray sa manok, sa, sa lupa lang o kaya sa sahig ng inyong mga kulungan. Ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan, para mamatay yung mga bakterya dyan at yung mga hanip mamatay rin. Isa pa palang tip mga kaibigan, kung mapapansin nyo, malinis yung kulungan natin dahil nga maganda yung flooring. Nalalaglag direkta sa lupa yung kanilang mga droppings at hindi naiipon. Isa din yan sagot para mas mapabilis yung ating paglilinis. Kasi kapag hindi maganda yung flooring, may ipon dyan, kukuskusin pa natin at mas magiging matagal yung proseso. Yung pagwawalis na nasa baba lang, madali lang mga kaibigan at madaling i-maintain. Ayan, ganyan lang, isprayan ko lang yan. So makulit yung pato natin <laughs> mga kaibigan, kaya nang talunin yung ating mga pintuan, kaya nakakalabas siya. So naglilimlim na rin yan, mamaya huliin ko at ibabalik ko doon. So pati dito sa hallway mga kaibigan, sa mga pader, sa mga gilid ng kulungan tulad nito, pwede nyo rin naman gawin na tanggalin yung mga manok kung may paglilipatan kayo, mas maganda para hindi sila ma-expose. Pero kaunti lang naman yung nilalagay kong Zonrox mga kaibigan para hindi rin ganun katapang. Tamang-tama lang na ma-disinfect yung lupa at yung mga kulungan. So pagtapos dyan sa baba, dito sa itaas, yan sa pader. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan. Tapos dito rin sa daanan, tapos dyan sa mga paligid ng kulungan. So yung mga pabo, sa susunod ko palilinisan niya mga kaibigan dahil malinis pa naman. So hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Sana ay may napulot kayong idea. So disclaimer lamang po muli, ito po ay base sa aming experience at program dito sa aming backyard. Hindi ko po sinasabi na ako ay eksperto, pero base po sa aming mga practice ay malaki ang naitutulong nito sa ating mga alaga para maging healthy. So maraming salamat sa ating mga silent viewers and subscribers na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa aming backyard. Ingat kayong lahat mga kaibigan. Hanggang sa muli and God bless us all.